Hi everyone! Sana guys, samahan nyo ako ngayon mag-unbox ng aking mga succulents. Ito guys, yung kanilang picture. Yan, nung na-mine ko sila. Galing ito kay Ma'am Lynn ng Saki Shopline. Ayan. So, ito guys, start na. Buksan ko lang yung box dyan. Ito na sila guys. So, ito yung mga succulents na to guys. Sila na yung mga parang gusto ko nang i-keep dito sa aking area. Sila guys yung mga talagang nagsusurvive. So, parang gusto ko punuin ng ganito na lang. Pare-pareho na lang. Parang ganon. Ito guys, yung una kong inopen. Ito si Missing You. Yan. Yan. Si Missing You. Mabait to guys dito sa aking lugar. Ayan, meron na rin siyang roots. And then, ito na naman pangalawa. Ayan guys. Ayan, naglagas-lagas lang ng konti yung mga dahon. Ito si Choco Moonstone. So guys, ano nga pala, parang 5 araw na to sa LBC bago ko siya nakuha. Gawa ng may bagyo. So hindi makalabas. Kaya napatagal siya sa LBC, pero ayan, sa nakita nyo naman, ayan, pa isa-isa, pa dalawa-dalawang dahon lang naman yung natanggal. Yung iba wala namang lagas. At okay na okay pa rin naman sila. Kahit na matagal na sila sa box. So magaling mag-air dry si Ma'am Lynn. Thank you, Ma'am Lynn. Ito po ay yung Koala. Yan. Meron na ako nito dati guys, kaso binenta ko. Ayan, meron na rin siyang roots. So ngayon, gusto ko ulit magkaroon ng koala. Ayan siya guys. Ang ganda, ang laki ng kanyang mga leaves. Ayan, meron pa free si Ma'am Lynn. Salamat, Ma'am Lynn. <laughs> Okay, ito yung kanyang pa free. Yan. So, dalawang klase na succulents yung pa free. Ayan. Itong una, feeling ko si ano to eh, variegated Momoka. Pero may isa pa ako naiisip, hindi lang ako sure. Si Momoka yung naaalala ko. And then, ito, Ellen. Yan. Chubby Chubby Ellen. Thank you ulit, Ma'am Lynn.
So, ito naman guys yung sunod na i-open natin. Ito yung Purple Delight. So, ayun guys, bala ko, puro purple, mga ganong color na mga succulents na lang i-keep ko. Tapos yung mga nagsusurvive dito sa aming lugar. Ayan guys. So, para maganda tingnan. Para sa akin yung ganun yung gusto kong makita. Syempre maganda naman na lahat ng klase ng succulents. Kaya lang nga po, hindi ko lahat pwede i-keep lahat ng klase ng succulents kasi maliit lang yung aking area. Ayun. Ito naman yung Lola. Yan. Nagpapabili kasi yung aking anak na babae ng succulent. So, gusto daw niya magtanim. Ayan, may roots na rin siya. Ayan. Medyo tatanggalin ko lang yung mga dried leaves. Pero ito isa lumalaban pa eh. So, pag ganun, hindi ko muna pinipilit tanggalin. Ayan siya. 50 pesos lang yun guys, yung Lola na yun. Ayan. Buti nga mura na yung mga Lola. Dati alam ko mahal yun. And then, ito guys, yung sumunod. Ayan. Ayan, may roots na rin siya. Si Debbie to eh. Ayan. Gusto ko ulit mag-alaga ng Debbie. So, dati meron ako nitong gumanda siya. Kaya lang naulanan na naulanan. So, natunaw. So, ngayon, ingatan ko na siya. Tignan natin kung makakaya niya talaga magtagal dito sa lowland. Ayan. And then, ito yung last na i-open ko sa box na to. Kasi dalawang box to guys, diba? Ayan. Si Dusty Rose. Ayan guys, so far siya yung hindi na maganda nung na-receive ko. Ayan. So, ano pala siya, hindi niya kaya yung matagal siguro sa box. Feeling ko ah. Ayan. Kasi alam ko naman na air dry to na maayos. So, ayan. Buka-buka na yung kanyang mga leaves. And ang putla niya na. And then, ayan, nagtutubig na yung mga leaves niya sa bandang ilalim. Ayan. Ayan yung itsura ng kanyang ilalim. Iniisip ko guys kung puputulin ko siya. Pero, hayaan ko na lang muna siguro siya ganyan. Sama-sama sila. And then, tingnan ko kung gaganda siya pag naipaso ko na. So guys, sa ano, parating pa lang yung aking mga soil mix na gagamitin. Try ko na i-video talaga pag ipaso ko na sila. Lalo ito si Dusty Rose.
Kung nanonood yung mga nakapanood ng pag-try ko i-save si Tinkerbell guys, kung naalala nyo, yung ipinapaso ko nire-repot ko si Tinkerbell habang may ulan din. Hindi siya nakasurvive guys, so tinapon ko na. So ito guys naman si Dusty Rose yung ating update ko kayo guys kung ito ba ay makaka-survive. Kasi talagang ano eh, hindi na siya maganda, 'di ba? Para sa akin parang tagilid to, pero try natin. O, ito na guys yung pangalawang box. Ayan. Konti lang naman guys yung na-mine ko. Halos yung iba dyan, set sila. Ganon. Set na 80 pesos, 100 pesos, ganyan. Ito si Ghost Plant. Ayan. So, may bonus si Ghost Plant. Ayan, may kasama si Ghost Plant. Ito, another koala. So, alam ko ano to eh, set to. Set yan, si Ghost Plant, si Koala, tsaka si Purple Delight for 100 pesos kay Ma'am Lynn. So, mura talaga kasi Ma'am Lynn magbenta ng mga succulents. Ayan, set, another Purple Delight. Alam ko yan yung set na 100 sila. Ayun guys, sa mga dati kong subscribers na hanggang ngayon nanonood, salamat po. Thank you, thank you talaga guys. At yung mga hindi pa nagsasubscribe, sana po mag-subscribe po kayo sa aking channel. Ito guys, another koala. Ayan. Talagang na-appreciate ko po yung mga nagsasubscribe and nagko-comment po sa mga videos ko. Syempre, kayo yung inspirasyon ko bakit gusto ko mag-upload ng mga bagong videos. And then ito guys, cheesecake. Ayan. Ganda ni cheesecake. Gustong gusto ko talaga si cheesecake guys kasi ang bait niya talaga. Diba sa mga taga-lowland dito na merong cheesecake na alagang succulent. Diba guys, ang bait niya. So ayan, yung mga gusto ko na lang i-keep talaga dito sa aking area. Ayan. Ganda. Ganda talaga ng cheesecake. Mura ko lang din yan na mine kay Ma'am Lynn. And then, ito, I think ito na yung last na i-unwrap ko. Ayan, another Purple Delight to na malaki siya. Woody na. Woody na yung kanyang stem and malaki siya. Ayan.
Ito siya guys. Yan, ang ganda. Laki. So, yung iba kong mga succulents dito and gymnos guys, balak ko na talaga sila ipamigay kasi nga mag-focus na lang ako sa mga Purple Delight, ganyan, cheesecake, yung mga madali na lang alagaan at dumarami sa akin dito sa Cavite. So, abang kayo guys, mag-post ako ng mga ipamimigay ko na succulents. So, sana yung mga laging nanonood sa akin, sila yung makakuha ng ating i-share na succulents and gymnos. Ayan, ang ganda ni Purple Delight. Lalo na pag talagang stress ang kulay nito ni Purple Delight. So, ito na sila guys. Ayan na. Lahat sila, yan na yun. Ayan. Oh, nilagay ko muna sila sa mahiwagang bilao. <laughs> Ayan, dyan ko muna sila habang inaantay ko yung aking soil mix, dyan muna sila. Ayan. Ay, yung isa pala, yung malaki pala Purple Delight tsaka yung cheesecake, dun ko muna sa isang box nilagay kasi hindi na sila kasya dyan sa bilao. So, ayan. Ayan si cheesecake and si Purple Delight. So guys, ito pala yung FB page ni Ma'am Lynn sa gusto mag-order sa kanya. Kung hindi nyo pa siya na-try bilhan ng succulents, try nyo na guys, kayo magsisisi. Talagang mura at magaganda yung quality ng kanyang mga succulents. So ayan lang guys ang ating video for today. Salamat po kung nanood kayo hanggang dulo. So thank you for watching until my next vlog. Malapit na ang Halloween and Undas. So ingat tayo lahat guys. Bye!